Magandang buhay! Samahan niyo po kami ngayon magpa-change oil kay Proty at mag-walking na rin sa tabing dagat after ng change oil kasi day off natin para makapag-relax-relax at ma-refresh naman ang ating mga utak sa tabing dagat. Ayan, lumabas na si Inday. Nag-video-video muna, gawa ng may dalaga sa loob na mabagal, mabagal mag-ayos. <laughs> Hindi pa nakalabas si Dodo. Ngayon, mag-video-video muna akits. At tapos alam mo ba, na nung nag-video-video ako, bigla akong lumingon, di ba? Kasi akala ko may tao sa likod. So, kaya lumingon ako, yun pala wala. Ayan, minulto na ata ako. Ano ba yan? <laughs> Joke lang, guys. Feeling ko lang yun. Tapos, ayan na si Dodong, umalis na kami kasi magpa-change oil kami ng uh, sasakyan niya sa Al Hail. Tapos, ayan, nag, uh, dumaan muna kami ng tea time dahil actually, di ba, nung umaga is nag-ikot-ikot kami. After that, nung umuwi kami, nagpahinga lang kami. Natulog kami ng one hour. Tapos, uh, kailangan din namin magpa-change oil. Kaya lumarga na kami ulit. So, hindi kami nakapag uh, chill-chill man lang sa bahay. So, sabi ko, dumaan tayo ng Karakti para naman makainom ako ng ano, mabuhayan ng ang aking ano, natutulog na utak at pakiramdam, <laughs> sabay ganun. <laughs> Kasi parang antok na antok pa ako ba, nabitin sa tulog. Gawa nga ng, ano na kasi din, seven p m na. Ah, six thirty ata. Alam mo naman, mabagal kumilos ang mga person, kaya naabutan ata kami ng seven. So, bago umalis. Uh, kaya sabi ko, doon na ako magkape. Kasi usually, pag once na nagpahinga ako, tapos pagising, nagkakape ako niyan guys para magig- magkaroon ng energy. Kasi pampa-energy ko yung kape. So, pag once na nakapagkape, ayan, active na ulit ang utak ko. So, productive na ulit ako. May, marami na naman akong maiisip na magagawa at gagawin. Kaya, kailangan ko talaga ang kape sa buhay. Charot. <laughs> Tapos, ayan, nagmarites kami kasi traffic. May bago palang pizza doon malapit sa bahay namin. Kaya sabi ko, uy, try natin minsan. No, minsan lang naman, istorya, storytelling without knowing. <laughs> Kasi hindi yan matutuloy. <laughs> Pag mga ganon-ganon lang ang usapan. Tapos later on, wala na, makakalimutan naman yan. <laughs> Hindi na ipopursue, lalo na pag pizza. Kasi hindi naman nga din ako mahilig sa pizza. Ang mahilig sa pizza is uh, si Ate Sam, yung panganay kong anak. Tapos si Gray naman is burger ang gusto nun. Kaya wala naman sila dito sa Oman. So, hindi tayo, hindi tayo mahilig dyan. Siguro pag umuwi ng Pinas yun, saka na lang. Kasi hilig yan ni Ate Sam eh. Kahit nung nagbakasyon ako, talagang nagpapabili yun ng pizza lagi. Kasama yung mga pinsan niya. Tapos ayan, andito na kami sa uh, pa-change oil sa Al Hail. Malapit lang to sa bahay namin din. Hindi naman ganun kalakit, kalapit, sabi ko kalakit. <laughs> Kalapit, mga tatlong hakbang lang, joke. Mga siguro ten minutes din from the house. Yung nakasasakyan ha, hindi naglalakad, <laughs> sabi ganun. Tapos, uh, ito na nga, inumpisahan na. Sandali lang naman kami dito, siguro mga five minutes lang yan. Tapos, alis na rin kami. So, sabi ko, may oras pa.
Kaya mag-walking na lang muna kami diretso. So, mga ura-uradang plano sa buhay. Walang balak mag-walking sa tabing dagat. Pero dahil nandito na kami banda, itong area na to is malapit to sa dagat. Al Hail, Al Hail to, diba? So, Al Hail Beach, mayroon din kasing beach dito malapit. So, syempre, pagkakataon na namin na kasi nandito na rin lang kami. So, dadaan na kami sa dagat at mag-walking na para ano na, uh, to do, to do relax na, ma-refresh na tayo sa ating day off. Gawa nga ng kinabukasan may duty na ako. O, diba? Kailangan lang talaga din minsan lumabas, uh, lalo na katulad ko na matagal na sa abroad. So, med- medyo exhausted na ang aming mga routine. Uh, kasi pabalik-balik, everyday, ganito, ganyan. Alam mo yung feeling na bored ka na sa buhay, yung uh, parang stagnant ka, hindi na exciting ang araw-araw na nangyayari sa buhay. So, human nature yun, kahit saan naman na trabaho kung araw-araw mo yun ginagawa. So, mapipil ano ka talaga, yung hindi ka na productive din minsan kasi, kasi hindi ka happy, yung parang feeling stagnant ka sa life. So, gawa natin ng paraan. Ang ginagawa ko is pag day off, lumalabas ako, nagwo-walking para ma-refresh yung utak. Gawa nga ng kailangan din naman, kailangan din kasi talaga magtrabaho. Lalo na siguro, iwan ko sa iba dahil homesick, dahil nga malayo kami sa pamilya, mga anak, at mga magulang. So, mapipil ano talaga kami, homesick ba? Parang there's something kulang sa buhay. So, eh, siguro normal na sa aming mga O F W na sometimes sasabihin na lang namin sa mga sarili namin na uwi na ka ako, uwi na, ah, ganito, gusto ko na makasama ang pamilya. Kaso pag hinimay-himay mo naman yung mga expenses at saka yung life mo sa Pilipinas, so mahirap din naman siya. So no choice ka kundi magtrabaho ulit kahit alam mong, uh, hindi na nakakatuwa. <laughs> Alam mong hindi ka na nag-i-enjoy, alam yung pang, sa araw-araw na ginagawa mo, kailangan mo pa rin magtrabaho for the family. So, ang ginagawa ko in this situation is uh, para magiging productive ako sa trabaho ko at mag nai-enjoy ko pa rin yung trabaho ko, i-refresh ko yung sarili ko sa day off. Yung parang lalabas, yan, katulad ng ginagawa ko every day off, or kaya kung, di ba mahilig ako sa kape o mag-crafting, at saka mahilig ako mag, so ginagawa ko yon. Tapos mahilig ako magdagat, so ginagawa ko din yon. Or kaya kumain sa labas, ginagawa ko din yon para lang ma-fulfilled yung aking satisfaction sa buhay. Yung this is fine, okay lang, happy pa rin. Yung parang yung makukontento ka pa, makukontento ka pa rin kung anong mayroon ka kasi nga na parang alam mo yung sa, sa sitwasyon na to, parang ang kinokondisyon mo kasi yung utak mo eh.
Kailangan mong i-ano yung mental health mo ba na magiging okay ka para hindi ka magiging exhausted. Kaya usually sa mga O F W, ang kalaban namin is depression, anxiety. Gawa ng, alam mo yung hindi kami pagod actually sa trabaho, mayroon din kami namang pahinga, mayroon ding hindi rin naman stress, normal naman din yung pagod. Kasi nagtatrabaho naman tayo, kahit nga naman nakaupo tayo, nakakapagod din, di ba? Kahit saan naman tayo ilagay is nakakapagod. Alam mo kung ano lang talaga dapat ang i-condition natin, yung ating mindset na for now, uh, okay lang yung ganitong sitwasyon habang ano, alam mo yung para magkakaroon ka ng pasensya sa sarili mo at saka sa sitwasyon para magiging smooth yung flow ng life. Halimbawa, kasi minsan pag once na hindi natin makontrol yung ating emosyon, nakakapagdesisyon tayo ng hindi naaayon sa ating goal. Gawa ng nasusunod natin yung ating, kung ano yung nararamdaman natin. Halimbawa, pagod, exhausted, anxiety, uwi na ako, ganito, ganyan, kahit hindi pa naman. Dapat, dahil, alam mo yun, yung emosyon mo ang na, na, na ano ba, kahit naman saan, pag once na hindi ka marunong mag-control ng emosyon mo, kahit galit ka, nakakapagsalita ka ng hindi maganda, di ba? So, yun. Yun yung kahalagahan ng kung kontrolado mo yung emosyon mo kasi magiging smooth lang ang daloy at ang takbo ng buhay mo. Gawa ng marunong ka mag-control ng iyong emosyon kung ano. O siya, bigla pala namin naisipan dumaan ng Alkabayel, gawa ng bibili kami nung lagayan ng rekado ng tenant namin, gawa ng wala siyang lagayan. So, bibil, balak namin bibilhan para hindi nakakalat doon sa ibabaw ng lamesa. Yung, alam mo yung wala nang gustong kumain doon, gawa ng madaming mga nakapatong na mga rekado. So, sabi ni Edwin, bilhan na lang daw namin. Kasi isang buwan na siya doon, hindi naman niya, hindi naman siya bumili. Dahil yung cabinet, may cabinet naman, gawa. Pero puno siya, kaya wala na siyang mapaglagyan, doon naman, doon na lang niya nilalagay sa lamesa. So, binilhan na lang namin siya ng lagayan, yung three layer na ano, uh, plus, hindi, anong pangalan nun? Three ata. <laughs> Basta yun na yun. Tapos, bumili din kami ng kudkuran ng ano, kasi sabi ko, one day gusto ko magputo. Char, pinanindigan na ang pagluluto. Kaya, wala rin naman kasi din, pag may free time ako, masarap din minsan magluto. Yung parang libangan na rin. At the same time, may kakaroon din ako ng content, diba? Kasi yung content ko is mini vlog at saka cooking. Kaya, kahit hindi tayo marunong magluto, aalamin natin yan. Matututo tayo dito sa ating pagbablog-vlog, ganun talaga. Nandito na kami sa tabing dagat. Ayan, tuwang-tuwa na naman ang Inday kasi nga makakapag-walking na naman siya sa dagat. Ito kasi yung happy feel ko eh. Yung parang, alam mo yun, uh, iba yung pakiramdam ko, productive ako pag once na nakakapag-walking ako sa tabing dagat. Kasi gusto ko, gusto, gusto, gusto ko talaga yung dagat, yung tunog ng alon. Alam mo naman, uh, nagkakaedad na tayo. So, kailangan natin, yun na nga, sabi ko kanina, di ba? May, uh, dahil siguro homesick, hindi kasama yung mga bata. So, parang Hindi pa rin ako talaga, kahit okay yung trabaho, may sinisildo, may walang problema, wala akong problema sa life totally. Pero alam mo yung inaatake kasi ako, hindi kasi ito yung gusto kong buhay. So alam mo yun, ito yung, hindi ito yung gusto kong buhay. Ang gusto ko talagang buhay is mamumuhay ng simple kasama ang mga bata at pamilya. Kaya tinitiis ko na lang talaga ang sitwasyon dahil kailangan pa eh. So kaya ang ginagawa ko, ito, inaagapan ko yung aking, ano, yung aking uh, sarili. Dahil bagot na bagot naman na ako. Sa tagal ko kasi siguro sa abroad. So parang wala nang excitement na nangyayari sa araw-araw. Kaya gusto kong ma-relax, mag, mag ano, mag-unwind dito sa tabing dagat. Kaya pag once na day off ko talaga, pag may time kami, dinadala, or kahit naman na uh, hindi ko day off, basta pang umaga ako, basta may oras. Kasi fifteen minutes lang naman to from the house, sa, galing sa tinitirhan namin. So dito kami pumupunta, tumatambay, nagdadala ng tsaa at umuupo dito sa tabing dagat. Tapos yun, solved na, happy life na, o diba? May drama pa si Inday dyan, nag-video-video. <laughs> Nakikiuso kasi nakikita ko yan sa, <laughs> ano, sa mga, uh, ano ba tawag dito, post, o diba? Tinry ko din kung okay ba siya, char. <laughs> Nag-walking-walking, binibidyohan yung paa. Pero tuwang-tuwa talaga ako naman, basta maka, kahit makalakad lang ako dito sa tabing dagat, okay na ako, solved na ang aking uh, day off at uh, carry bills na ang aking pag-duty naman. Ngayon naman, sa ngayon naman is okay naman yung trabaho ko. Yung parang sa araw-araw na pagpasok, hindi na mabigat sa pakiramdam kasi mga last few years talagang nabibigatan ako na, ano na, papasok na naman, ang hirap, ganito, ganyan. Alam mo yun, yung mga ganong pakiramdam kasi gustong-gusto ko na talagang umuwi at makasama ang mga bata. Kaso dahil sa sitwasyon, so kailangan ko pang magtrabaho pa na dito, gawa ng syempre magastos din naman sa Pilipinas, di ba? Tsaka mabilis lang maubos ang pera doon. So, alam mo yun. So, kailangan pa talaga natin ng more patient pa mo para magtrabaho din ni banda hanggang sa makuha natin ang ating goal na makasama din sila one day. O, di ba? Ipag-pray natin kay Papa God na walang mga problemang darating para tuloy-tuloy ang ating mga plano. At uh, anyway, uh, I am so thankful naman kung anong mayroon ako ngayon. Talagang napaka ano ko naman, blessed. And thank you, Lord. At saka thank you din sa inyo sa mga sumusuporta kasi talagang itong vlogging is inuumpisahan ko at sineseryoso ko lang last March. Kasi nga uh, pwede na ang Oman sa monetization, sabi nila. So at anyway, gusto ko din namang umpisahan sa ngayon habang nandito pa ako para makabuild ako ng mga followers na rin kahit papano, kahit pa konti-konti, kahit pa isa-isa, dahil mahilig din kasi ako mag-post dati pa sa online, social media. Parang ito din yung libangan ko before nung wala pa si Edwin dito sa Oman. After ng work, yung kasi Hindi naman ako nakakalabas gawa nga ng walang sasakyan, bihirang-bihira lang kasama ang mga kaibigan. Ang ginagawa ko dati pag day off is nagwo-walking ako dito malapit sa park. Malapit ay malapit dito sa tinitirhan ko, may park dito. Nakita nyo na rin yun kasi binlog. Sa mga nakasubaybay sa akin is uh, nakita nyo na din yun kasi binlog ko na yun, yung park na lagi kong winowalkingan before nung mag-isa lang ako dito sa Oman. Blessings in disguise din yung pagiging mag-isa ko dito dati sa Oman. Gawa nga ng marami akong oras para sa sarili ko. Doon din nabuo yung ukay online store ko para hindi ako mabored sa life, hindi ko masyadong mamimiss ang mga bata. Nag-open ako, naggumawa ako ng page, magtinda ako ng mga ukay-ukay. Doon, nalibang ako doon kahit nakakapagod, ayan. Hindi ko namalayan yung oras, yung araw. Talagang ibinuhos ko yung oras ko doon para madagdagan din yung income ko. Tapos, at the same time, nung mga time na yon is marami din ako mga realization about sa sarili ko, about personal growth. Tapos, nag-ano din ako, search-search ng mga magagandang negosyo para pag-uwi ko ng Pilipinas, uh, para ma-idea ako kung ano yung gagawin. Tapos, nanonood din ako ng mga ano uh, sa YouTube, mga negosyanteng mga vlogger. O, pa, yung, 'di ba pag mag-search ka sa YouTube is uh, kung ano yung gusto mong matutunan, andun na lahat. So, yun yung ginawa ko. Uh, halimbawa, gusto kong magnegosyo ng ganito, sinesearch ko siya, tapos pinapanood ko habang nagpipresyo ako ng ukay, habang nagpipicture ako, yun yung mga pinapanood ko. So, naging isa yun sa mga libangan ko dati nung wala akong kasama sa bahay. So, ma- malaking bagay din yun para sa akin kasi marami din akong mga natutunan. Halimbawa, ma- kung ano-ano na lang sinesearch ko about business. At saka marami din ako, nanonood ako ng mga ano interview uh, ng mga successful na tao, at saka usually negosyante, at saka yung mga religious, mga religious uh, podcast, uh, sila ni Bo Sanchez at saka sila ni Bong Saging. Kahit hindi Katoliko, basta gusto ko yung uh, paano siya mag-share about God. Kung gusto ko siya, lagi ko na yan siya pinapanood, lalo na paglinggo at kung may oras ako. Pag nagsawa na ako about business, yan, religious naman, about God naman ang gusto kong panonoodin. So, alam mo yung napakalaking bagay nung time na yun kasi yun yung mga libangan ko. So, nag, nag-expand din konti yung utak ko. <laughs> Nagiging, alam mo yun, yung nagiging open-minded din siya sa mga bagay-bagay. Tapos ito yung nabili namin sa Alcabail. O, diba? Tsaka bumili ako ng, kasi gusto kong gumawa ng chi-, garlic chili. Yan yung binili ko para mayroon akong lagayan na maganda-ganda. At saka yung kahoy na dito kasi sa loob ng kwarto mainit ang kusina namin. So bumili ako ng sarili kong tadtaran din sa kwarto kasi dito ako naghihiwa ng mga rekado pag once na may gusto akong lutuin dahil sa kusina is mainit. Ito yung sinasabi ko sa inyo na three layer na lalagayan ng mga rekado ng tenant namin. So paano ba yan? Hanggang dito na lang muna ang ating video guys dahil uh, masyado nang mahaba. <laughs> Baka kayo naantok na dyan. And then, thank you so much sa mga suporta nyo lagi. At sana pagpalain tayo lagi ng Maykapal. God bless everyone. Mag-iingat po tayong lahat. Bye-bye!